Yan, ito si Mount Fuji. Ay. Yan, yan, yan. Kasi kanina, forget. Ah. Ganda nga, ayun oh. Pala yun, ang ganda. Tapos, Mount Fuji na Hello Kitty. Mount Fuji. Ay ng bus.
Tama, no?
So, ngayon, naglalakad lang tayo ulit. At pupunta sa 7-Eleven para mag light snack.
Wala akong picture nung ano.
Tapos, maglo-Lawson, yung famous Lawson, doon magpapapicture. Sabi sa forecast, kahapon, uulan, pero buti naman hindi umulan. Tsaka maganda yung panahon. Ayan, ito, nag-locker mo. Yung secret spot na tinatawag. Ang galing. Ganda, oh.
Yung pinakang dulo, ma. Yung kay
Fuji, ayan. Ay, go. Ayan. Ayan, tatandaan niyo yung secret spot na yan. Ito yan.
Ate, saan po tayo nakaplan mag-lunch po?
Besties, meron ako nakita. May Melody, Mount Fuji. Tapos, Mount Fuji na Hello Kitty. Sayang walang ano, may Melody na ano.
Oo. Te, puro ka. Kung ano-ano na yata ang sasabi. Walang masarap kainan dito kasi mag-i-enjoy talaga tayo. Ganun pala.
Mount Fuji. Mount Fuji.
Bilis, bilis po kasi ni Tito Roman. Anak, ate.
Yan, yan, yan. Kasi kanina ko pa inaano, napopokus siya sa flower lang.
Medyo na ginalaw mo siya.
Papunta tayo sa park.
Ang sakura po.
Inom muna tayo ng iced coffee. Ang sarap ng iced coffee nila dito. Perfect talaga ang konbini ng Japan. Wow! Patingin! Patingin. Saan?
Ewan ko.
Iba-blur na lang kita pagka gusto ko yung clip. Masarap!
Basta pag nahagip ako, blur mo ako.
Yeah.
Ito, tatay muna. Kasi full bloom siya, oh.
Bawal sa manager mo, di ba? <gasps> Wow! Ganda nga! Ayun oh! Yung pala yun, ang ganda!
Maganda dyan, video.
Lalakad tayo.
After niya mag-red, magiging brown na po na.
Ganda! Ito yung flower. Mount Fuji!
Kaya nagpula to last week ng November.
Oh, nice!
Pero ngayong taon po, last punta natin yung green.
So nice.
Green po siya muna. Hanggang mag...
Video-video lang. Pero sa vlog.
Yeah. Natin.
So, order kami ng ice cream para sa picture. Go! So, oh, target na! Ice cream.
Oo, alala ko yun. Saan ba? Ice cream.
Ah, yeah. Ay, ito pala yung Mount Fuji.
Ito masarap ang combination. Ito parang di ko maintindihan.
Tumutulo.
Tayo, tumutulo na. Sarap. Hati tayo.
Hindi. May iba siyang lasa.
Tamis eh.
Hati tayo.
No, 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 not your hand.
Sarap.
Dapat kasi nakukonsume agad eh.
Oo nga eh.
Pinicturan kasi natin eh.
Sarap. Nauna dessert.
Kaya nga.
<laughs> Yoshiya Market. Saan tayo? Ito yung salmon, no? 700 yen.
Ayun.
Si Cardi B. Ito yung mga ano eh.
Nag-away.
Yung, hindi, ito yung sa Klook.
Mga tour.
Diyan sila nagpa-park. Diyan kami last time.
誠にありがとうございます。本日の運行担当ドライバー、高橋と申します。よろしくお願いをいたします。私の方からお知らせとお願いがございます。都バス山中湖旭ヶ丘バスターミナル、55日。